Hi mga ka-healthy! Alam nyo ba na may isang simpleng halamang Pinoy na madalas gamitin ng matatanda kapag sumasakit ang tiyan? Mansanilla o chamomile. Madalas natin siyang marinig bilang tsaa na pampakalma, pero traditionally, ginagamit siya ng mga lola natin sa kabag, empacho at minsan kahit sa colic ng mga bata. Bakit siya effective? Kasi ang chamomile ay may natural compounds tulad ng apigenin at bisabolol na may anti-inflammatory at antispasmodic properties. Ibig sabihin, nakakatulong siya mag-relax ng muscles sa tiyan, bawas cramps, at nakaka-relieve ng gas at bloating. Kaya kung busog na busog ka o nakakaramdam ng kabag after kumain, isang tasa ng chamomile tea ay makakatulong na i-soothe yung stomach mo. Bukod pa dito, ang chamomile tea ay nakatulong din sa mild diarrhea. May research na nagpapakita na nakaka-reduce ito ng intestinal inflammation at nakakalma ng digestive tract. Kaya kung minsan ay sumasakit ang tiyan mo dahil sa mild diarrhea, ang tsaang mansanilla ay isang gentle and natural support. Kaya kung tiyan ang problema, mansanilla ang dapat na kasama. Natural, simple, at subok na ng mga Pinoy. Bye!